Alam mo yun, ma'am, na dapat yung pag-uwi naming dalawa is masayang reunion sa bahay namin. Kaso, kabaong naman yung inuwi ko, ma'am.
Umaga noong July seven, sinundo ni Lorraine ang kanyang asawang si J R sa airport. Pero hindi aakalain ni Lorraine na ito na pala ang huling pagkakataong makita niya ng buhay ang kanyang asawa. Noong madaling araw kasi ng Sabado, July nineteen, isa si J R sa walong nasawi sa salpukan ng van at truck sa Aurora, Isabela.
We're still too young, twenty-nine pa lang po kami. Sabi ko, magsisimula pa lang tayo. Bakit, bakit ka naman nang iwan ka kung ganun ako? Mm. Sabi ko, kaya hanggang ngayon po, hindi ko pa pa rin po, hindi ko tanggap, no? Kachat ko pa siya eh. Kausap ko pa siya kasi nag-updatean kaming dalawa kung nasaan na, nasaan na kami, ganun. Alam ko mas maaga siyang makakarating sa amin, kaya kampante ako.
Anya, ito pa lang ang unang bakasyon ni J R matapos magpaso ang unang kontrata nito bilang isang seaman. Bukod sa makapiling muli ang kanyang asawa, hangad din ni J R na makita sa unang pagkakataon ang kanyang walong buwang gulang na anak.
Kung pwede lang lumipad sana, ma'am, pumunta sa tabi niya para makita kung totoo o hindi yung mga tinawag po sa akin. Kaso, hindi ko din alam, ma'am eh. Kasi lagi akong nagsisend ng video sa kanya, nag-a-update. Yung mga sinesend ko na videos, lagi niyang sagot. Siguro ganyan din si baby sa akin pag umuwi tayo. Ngayon, ganun siya. Kasi kapag may mga tulala si baby, sabi niya, tulala si baby o inaantay ako.
Ayon sa ina ni J R na si Nanay Cecilia, matulungin at mapagmahal na anak si J R. Pero bago pa man ang insidente, pinigilan pa nila ang kanilang anak na bumiyahe dahil sa masamang panahon.
Kasi pinipigilan ko nga siya nung Friday na yun. Sabi ko, huwag ka nang pumunta dahil umay bagyo. Sabi ko, ako pa, kayang-kaya ko yan. Yun lang lagi ang sinasabi niya sa akin eh. Ang bigat sa akin, hindi ako makatulog, hindi ako makakain, parang hindi ko matanggap. Hindi ako naniniwala.
Sigaw naman nila ang hustisya sa pagkamatay ni J R at ng walong iba pang nasawi.
Pakulong na sana siya ng habang panahon kasi sinira niya yung pangarap ng anak ko eh. Kawawa yung apo ko kahit man lang sana nahalikan una. Yung baby niya hindi.
Wala man lang siyang ka-remorse-remorse na hindi man lang, hindi siya, parang hindi siya sorry sa ginawa niya, ma'am. Parang Parang wala lang po. Kaya doon po sobrang sakit pag na, naaalala ko, ma'am. Kasi ang dami niyang kinuhang buhay tapos parang wala lang sa kanya, ma'am.
Sa inisyal na investigasyon ng Aurora P N P, papunta sa timog na direksyon ang truck nang biglang mangagaw ito ng linya at nasalpok ang dalawang van na patungo sa hilagang direksyon. Sa ngayon, nasa kustodiya pa rin ng Aurora Municipal Police Station ang driver ng six-wheeler truck at sinampahan na ito ng kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide, physical injury at damage to property. Angel Arquero, R N G News.